So bukas ko itutuloy guys kasi meron pa tayong susuotin bukas. Meron din kasi ako ganito na binili ko rin sa ano. So try natin. Ayan guys. Ang lamig niya guys. Ganyan. Diba? Sobrang lamig. Ang ganda ng tela. Sobrang lamig niya suotin.
Niya kanina, up to the last minute talaga na hinabol pa niya to na, ma, na mabigay sa akin. And good evening guys, and welcome back again to my channel. Medyo mahinaan ko lang yung boses ko today kasi gabi na, ay, kulang kasi gabi na po ngayon. Continuation na to sa ating ginawa nung last na video ko guys na nag-unboxing tayo. Eh, unahin ko yung sa aking alaga. So, yung aking alaga, nabigyan siya ng pasalubong ng kanyang kuya from Australia. Ang ganda nito guys. Malaki din, <laughs> kasya din sa akin, pero sa alaga ko ito. Pero, mana lang may panglakad siya ba? And then, meron din siya nito. Ang ating, ito na yung sa correct kasi sobrang lambot ng tela. And then yung tatak niya is Beware of Minecraft. It's a terno guys. In, ito naman pangtulog. Ang ganda niya guys. Dreaming of Stars. Charang. And this one. Diba? Ang ganda. Charang. Maganda din siya. Diba guys? <laughs> Ayan. Ang ganda ng tela niya. Mm. And, anong tatakan ko? Ayan yung tatak niya. Di naman siya ano, pero maganda. Happy lang kasi meron pa lang, kahit wala akong pera, meron nagbigay sa akin for Christmas.
And this one also is may hood siya. So, gusto ko to. Mamaya isukat natin siya, guys. May hood. Ayan, ang hood niya. I like it too. And, ito na ang sinasabi ko. Ang lipstick. <laughs> Try ka natin, guys. Try ko lang ha. Wait a minute. Gagamit lang tayo ng ano. See. <laughs> Try lang natin tong. Ito ba yun? Which is ano ba, lighter. Ito, ano lang daw siya. Um, di ko pa natik na ano yung kulay na yun. Pero try nga natin dito. Paano ba? Ayan yung kulay niya, guys. So, diba very, very light lang siya. So, try natin. Ganyan siya, guys. Try natin siya on lips. Okay, ginawa ko nag... Uy, maganda siya. <laughs> Mm-mm-mm. Kaya hindi siya ganun ka-red ba? Di ba guys, okay lang? Uy. Maganda. Akala ko siya, ano, okay, okay lang siya. Ganda niya. Ito yung gamit ko, guys. Ellen Tracy. Hmm. Parang hindi, hindi niya tatatabla ng lipstick yung aking labi, ah. Yan. Uy, ganda siya, ah. Hmm, bing saon gyud pagwapa, mangit lang gyapon. <laughs> Ayan, ang ating ano. Dalawa to, although ano naman yung isa, medyo pwede din siya for cheeks, guys. And then, pwede mo rin siya dito sa ano, dito sa taas. Hmm? Di lang talaga ako marunong. Ito talagang gusto kong pagpraktisan, guys. Yung maglagay ng eyeshadow kasi hindi talaga ako marunong maglagay ng eyeshadow. At saka pwede din na siya dito. Ito parang wala lang, ah. Ah, meron. Meron. Kala ko lang wala, pero meron. <laughs> Meron, meron. Oh, meron din pala.
O, diba? Meron din ako dito guys. Yung what? Chiring chiring, ding ding ding. Alam nyo guys, sinubukan ko na to. Ang ganda. Alam niyo ba kung ano nangyari? Hindi ko lang kasi siya na-unbox no. Nung hindi ko lang yun siya na-unbox guys. Kasi, ayun nga, wala tayong oras, nakalimutan ko. So ngayon in-unbox ko siya. Eh, pakita ko lang siya. Ang, ang, alam niyo ba maganda dito sa watch na ito guys? Yung ginamit ko siya nung pumunta kami ng hospital. Nagmamarites. Alam mo kung anong nangyari. Ang daming siyang na, nasasagap na <laughs> balitang hindi mo alam kung saan galing. Sabi ko, may naririnig pa ako, sabi niya, shut up, shut up. Saan ba ito nanguha ng ano itong naka-record ba ito? Hindi, kaya pinaano ko sa boss ko kasi hindi ako marunong. Excited to gamit na Skechers Slip-ins Skechers. Magtingnan natin yan sa ating susunod na mga vlog. And then, ito ang pinaka, pinaka-importante sa akin guys na na-receive ko na pasalubong. And gusto ko lang din yung uh, thank you sa aking alaga na sobrang bait. Na up to the last minute guys. Ah, naniyak ako ay. Sabi ng mami niya kanina, up to the last minute talaga na hinabol pa niya to na, ma, na mabigay sa akin. And thank you, Nico. Ito yun guys. Oh. Ito yung bigay ng alaga ko. Thank you so much, Nick, dito, dito kasi guys, I am a P W D. Meron po akong uh, hearing severe problem. I don't know kung saan, kung saan, kung bakit ako nagkaroon nitong ano na to, na hearing loss na talaga guys. Kapag, alam mo, pag wala akong gamit nito, parang tahimik ng mundo. Although, boses lang yung marinig ko, pero wala na. Kaya nung ginamit ko to guys, sobrang hindi ko <laughs> maintindihan. Ang gulo, ang ingay. Parang pakiramdam ko, bakit ang ingay? Lahat na yata ng klase ng sasakyan. Kasi nga yung ubo ng kabilang bahay namin, naririnig ko na siya. So, ganun siya kakaano. So, thank you so much, Nico and Jess. Talagang hinabol pa nila tumala lang mapa, ng alaga ko para lang mapadala dun sa mami niya. Thank you so much. Talagang God bless sa inyong sa inyo. Sobrang sipag. At saka may kasama pa siyang battery guys. Itong battery na to, It takes so how many years ko pa siyang magamit kasi sobrang dinamihan niya talaga. And kung dito kasi bibilhin dito guys, itong ganitong klaseng battery is worth nasa, I think three hundred. Ito lang guys, three hundred pesos. So, three hundred to four hundred, something like that. Tatry ko sa Lazada kasi nakita ko din sa meron din ito siya sa online. Kaya lang, ito kasi, doon talaga to galing. So, doon kasi, kuwan kasi sila eh, parang sa company, ano talaga sila galing. Ay, Diyos ko, nahihirapan ako. Ayan pa nga yung ano nyo, pero, <laughs> so, thank you so much, Nick. Talagang, masasabi ko rin kahit sa nangyari sa mga, sa, sa mga buhay, sa buhay ko, meron pa rin taong tumutulong. Thank you so much talaga. Appreciate ko lahat. Teary-eyed ako. <laughs> Ito, kasama to guys. Mga ano to siya, um, sizes, kung ano yung gusto kong gamitin dito. Sobra alam nyo guys, ito, ito, kahit na nag-work ako, hindi ko siya basta-basta mabibili. On my own ha, kasi sobrang mahal niya. Sobrang mahal po ng ganito <laughs> guys. Hindi ko kaya. Yung siguro ibili ko nito, ikakain ko na lang, ibigay na lang sa pamilya ko. Kaya yun. <laughs> Diyos ko, ano ba nangyari sa mukha ko? Bakit parang, parang nanibago ko sa lipstick kaya parang ang kapal ng dito ko. Di ko maintindihan bakit. Di ko alam. So, ayun. So, thank you so much, Nico. Sobrang, <laughs> ay, so, napaiyak tuloy ako, guys. Charang! Ayan na siya, guys. Ay, masyadong maliwanag yung aking ano. Diyan nilagay. Ayan na siya, oh. I love it. Diba? Meron din siya. Pwede na tayo mag-jogging. So, bukas ko ito tutuloy, guys. Kasi meron pa tayong susuotin bukas. Meron din kasi ako ganito na binili ko rin sa ano. So, try natin kung pwede siyang suotin. Ayan, guys. Ang lamig niya, guys.
Ganyan po siya. Diba? Sobrang lamig. Ang ganda ng tela. Sobrang lamig niya suotin. Eee, may pangsimba na ako. Ay. Ayun. So, bukas na lang ko na naman. <laughs> Hindi, hindi ko na makikita yung ating this one. Ito na lang, ganyan. Ganyan na siya, guys. Hindi mo na siya kailangan hawakan kasi, kasi pag ipapasok mo siya, siya gaganyan na lang siya. Ayan. So, kung nagbikaka pa ako din. <laughs> Ayan. <laughs> Napapagod na. So, continuous na lang natin sa next natin ano, kasi tomorrow mag-workout naman tayo para sa ating exercise. So, yan lang muna. And bye-bye! Sana nagustuhan niyo yung video na ito. And please don't forget to share and like. Ay, God bless everyone. And thank you for watching. Bye-bye! Mwah!